Kung PNP chief na magbigay ng reward sa mga pulis na makakahuli ng siguro malaki, magkakaroon ng magandang operation. Tama po ba 'yon?
Yung sinasabi, ma'am, na reward, again, na nagkaroon din po ng ano po rin to, pagkakalituhan po na parang reward, babalik na naman tayo dun sa quota system, babalik na naman tayo dun sa reward system, ma'am. Malinaw po, ma'am, na wala pong quota pagdating po sa arrest. Ang sinasabi lang ng ating Chief PNP ay maging aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating komunidad. Dahil ang gusto nga po, ma'am, ng ating Pangulo ay siguraduhin na ligtas yung ating mga mamamayan. And the only way na masisiguro nga po natin yan ay kung magiging aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating mga komunidad at arestuhin itong mga kriminal po na ito. So wala pong quota dyan. Ika nga, kung may basihan ang ating pulis ay dapat hulihin. Ngayon yung sa reward system po, ang sinasabi po, ma'am, ng ating CPNP ay let's find a way to incentivize yung mga pulis po natin na talagang tumutupad ng tungkulin. Kasi sa ngayon, ma'am, sir, eh, ang pulis, sabi ko nga, ang pinakamahirap na trabaho ng pulis ay mang-aresto. Pero pag inaresto po ang isang individual po, hindi po, ma'am, doon natatapos po ang trabaho ng pulis. Pag inaresto po niya, dadalhin po niya yan sa estasyon, ibubuking po niya yan, gagawa po ng affidavit yan, i-inquest po niya yan. After a few days po ay mairaraffle yan at maisasampa sa korte. At pagkatapos po nun, ma'am, ay